Today ay papasukin natin ang isang makasaysayang abandoned mansion na tinirhan ng dating Pangulong si Jose P. Laurel.
Sa pusod ng isang kagubatan, matatagpuan ang isang abandonadong mansyon na di umano'y pagmamay-ari ng dating Pangulo ng Pilipinas na si President Jose P. Laurel. Si Jose P. Laurel ay isang Pilipinong abogado, hurado at politiko na nagsilbi bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas mula 1943 hanggang 1945 sa panahon ng pananakop ng mga Hapones. Bago ito, mayroon siyang mahabang karera sa serbisyo publiko, kabilang ang mga tungkulin bilang senador, Supreme Court Associate Justice at delegado sa 1934 Constitutional Convention. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, siya ay kinasuhan ng pakikipagtulungan, ngunit kalaunan ay naamnestiya ni Pangulong Roxas at nagpatuloy na maging isang makabuluhang figura sa lipunang Pilipino at tumakbo bilang Pangulo noong 1949 presidential election. Bago marating ang abandonadong mansyon na ito ay kailangan kong maglakbay ng halos isang oras at kalahati mula sa aking kinaroroonan. Akala ko ay madali lang puntahan ang nasabing mansyon pero hindi pala.
So mga ponyo, napatigil kami dito sa may daan papasok dun sa may mansyon kasi sobrang sukal na. So hindi ko alam kung nadadaanan pa ba ito ng sasakyan. Ayan, tingnan nyo. Ito yung harapan. At hindi ko alam kung gaano pa kalayo bago na marating yung mansyon kasi mukhang hindi na talaga ito dinadaanan ng sasakyan. Tapos ito yung aming sasakyan, nandyan na stock siya. Silipin ko muna sa taas kung talaga bang may daan pa siya. Kasi nga medyo nangamba ako, parang hindi na siya nadadaanan. Tingnan muna natin. Ayun, may daan pa naman. Mukhang talagang napabayaan na doon ng matagal na panahon. Tingnan mo yung daan, oh. Halos wala nang bakas ang daan ng sasakyan. Hindi na siya nadadaanan. Sisilipin muna natin kung may daan pa ba talaga papunta dito. Sukal na. Ito, ang lalaki ng puno, oh. Ito yung mga puno. Grabe ang laki ng puno na yan, oh. Grabe yung daan, oh. Sobrang kipot na. Talagang wala nang dumadaan dito, ah. Sobrang sukal na. Ayun. May natumbang puno. Ito.
Ito mga kaponyo, may natumbang puno. Papasok dun sa mansyon. So kaya naman, tingin ko kaya naman daanan. Dadaanan naman ng sasakyan. So ito mga kaponyo, yan. So kasya naman sasakyan dito. Dadaan naman natin para marating natin yung mansyon. So yun, dinouble check ko muna bago tayo dumiretso. Mukhang kasya naman ng kotse.
Pagkatapos kong makita na posibleng makadaan ang sasakyan ay nagpatuloy kami sa aming dinaraanan. Medyo delikado na ang daan, bukod sa makipot ay madulas na ang simento. Bigo ako na maidiretso ang aming sasakyan hanggang sa mansyon dahil sa mga nagtumbang puno na nakaharang sa kalsada, kaya minabuti ko na maglakad na lamang papunta dito.
So mga kaponyo, hindi natin madadala yung sasakyan hanggang dun sa may pinakataas. Kasi nga, hindi na kasya. So kung makikita nyo dito, yung ating dadaanan, halos hindi nakakayanin ng sasakyan na makadaan dito. Halos bitak na rin yung mga kalsada, oh. Ayan, oh. Wala na. Hindi na talaga pwede. So talagang motor lang makakadaan dito kasi nga, ito nga may mga tumumbang puno. So tingin ko malapit naman na tayo sa mansyon. So maglalakad na lang tayo paakyat dun sa papuntang mansyon para mapuntahan natin. Grabe. Hindi pala talaga birong pupuntahan yung abandonadong mansyon nitong si dating Pangulong Jose P. Laurel. Mukhang malayo pa. Paakyat. Wow. Imagine mo. Talagang sa daan pa lang, makikita na natin kung gaano siya ka na-abandona. Ayan o, so makita nyo dito. Ayan, ito yung ganito siya kataas. Dahil kita nyo yung bundok na yan oh. Tara, lakad tayo, diretso tayo. Tingin ko malayo pa to. Kailangan natin maglakad. Ang iniisip ko yung pabalik. Kasi nga, yung pagbaling ng sasakyan, ayun oh. Ayun, kung mapansin nyo, po nyo yun sa taas. Yun yung mansyon. Ayan, malapit na pala tayo. Halos dito na din pala. Tingnan nyo, pagmasdan nyo mabuti oh. Kita nyo yan. Sobrang abandonado na yung daan. Ang laki ng area niya, pero halos wala kang makita kasi puro halaman at puro damo na yung paligid. Kung ano tanong, iba't ibang klaseng halaman at damo ang makikita mo dito. So kung makikita nyo dito sa taas yan oh, ito yung pinakapader ng mansyon. Talagang sukal na. Sobrang kalat na. Sayang, sayang napabayaan yung lugar. So hindi natin alam kung sino may tao ba dito sa mansyon kasi on the spot yung punta natin. At hindi rin natin alam kung sino pa nga ba ang nangangalaga dun sa abandonadong mansyon na to. So ito mga ponyo, mapapansin nyo dito. Ayan.
Maayos pa naman yung pinagpatas-patas na bato sa pinakapader niya. At dito makikita natin na talagang historical yung lugar kasi sa harap ng mansyon may makikita kayo dito na parang pinaka-triangulo kung saan dito nakalagay yung mga sagisag ng isang lugar na siya isang makasaysayan. So nawala na eh, yung pinaka-plaka o lapida dito. Wala ka na mapapansin dito. So halos gumuguho na. Ayan o, pansinin niyo mga kaponyo. Delikado na. Babagsak na yung pinakasahig niya. So dito mga kaponyo, makikita natin kung gaano nga ba kataas yung lugar na pinuntahan natin. Yung kinatatayuan ng mansyon ni dating Pangulong Jose P. Laurel. Ang taas ito, puro sagingan na nga lang dating mapansin. So kitang-kita nyo yung buong Calamba at saka yung buong Batangas. Napakataas talaga ng lugar na to. So tara, tingnan natin dito. Dahan-dahan, medyo madulas. Ito. Hindi ko alam kung may tao dito, pero mukhang nakakandado. Yan. Ano yun? Baka yung bangka lang. So ito mga ponyo, kita natin, silipin natin sa may pinaka-gate niya. Sana bukas mga ponyo, sana bukas para mapasok natin. Grabe, sobrang tagal, sayang no. Na-imagine ko yung kung gaano kaganda tong lugar na to nung unang panahon. Na talagang binahayan ng dating Pangulong ng Pilipinas. Pero ngayon, wala na, naabandona na. Naku, nakalak. Ito mga kaponyo, nakapadlock. Kita nyo? Halatang halata na hindi nagagalaw yung gate. Halatang halata na walang pumupunta dito. Kasi tingnan nyo yung structure ng pintuan. So sisilipin natin yan, oh. Tingnan nyo mga kaponyo. Sobrang luman-luma na ng bahay. Medyo creepy ang itsura. Sayang. So, ang magagawa lang natin is paliparan natin ng drone tong lugar. Tingnan natin sa loob kung ano makikita natin sa drone. Kasi hindi tayo makapag-explore sa loob. Kaya pala ganun yung itsura ng daan kasi talagang walang pumupunta. Ayan o. Walang nagbubukas. Halatang halata. Kalawangin. Walang bakas ng kahit na anong mapagbukas ng pintuan nitong gate. Grabe. Sobrang sayang yung lugar. Nakakapanghinayang lang. Kasi isa to sa makasaysayan lugar sa Pilipinas. Kasi tumira dito ang isang dating Pangulo ng Pilipinas ni Jose P. Laurel. Sobrang nakakapanghinayang. Pero so far naman, at least narating natin na ipakita ko sa inyo na merong ganitong klaseng mansyon sa gitna ng tuktok nitong bundok ng Makiling, which is na ito nakatayo yung dating mansyon ng ating dating Pangulong Jose P. Laurel. So tara mga kaponyo, paliparan natin ng drone para maipakita ko sa inyo kung ano itsura nitong mansyon ng dating Pangulong Jose P. Laurel.